Dito po tayo sa ating rambutanan, makuha ng alangan po. Ay sana po ay ano, yung request po ni Tita Lea. Ay wala po tayong ano, yung kamamba. Pinagpapais tayo ay. Pwede rin bang walang kamamba?
Pwede rin.
Pwede rin naman po, kaya lang ay tayo po magsasangag muna <laughs> sa araw na po yun. Pag tayo makakahuli-uli ay. Parang isang timpla po nun ay ano.
Oo, ganun lang.
Yung isang timpla kaya lang yung pinais ay pinapakuluan din sa sabaw po.
Inapakuluan lang yung isa. Yung isa naman, sinasangag.
Tapos ay balot sa dahon din ng saba. Ganun po. Pero yung timpla halos isa laang po. Ito ba yung alangan?
Hindi ko alam. Masarap ay yung medyo mura-murain pa eh. Yan, nagbalik pa yan ah. Yun oh. Ano kaya?
Testing natin. Ay, mura may.
Ay, sarap.
Parang mas maganda po nilaga ah. Ay, mura rin ay. Pero masarap ay ano.
Hindi baka ano lang naman yung murang ano.
Sinag. Mo.
Makapal, makapal pa rin. Maitim na eh.
Ay, oo. Alangan pala ito may.
Gadaw, butasan daw.
Alangan sa mura. Ay, niyog na.
Bakit ang lambot na pa sa matalas lang itak mo?
Ang talas. Ay, shoutout po kay Father.
Kokot.
Ari po. Yung bigay po sa atin. Yan. Gagamit pa rin po lagi. Talas po ay. Kasarapan mo ito. Alang.
Ayan, yan ang masarap sa sinangag.
Ay, ito.
Oo.
Mayo, inom ka.
Ang sarap niyan pati sa buko salad. Kunin mo na kaya lahat.
Ay, parang ano ay. Hindi pa alangan.
Ha? Pwede na yan.
Yung ano?
Ano, malambot. Ayun nga, masarap.
Sinangag.
Wag nga naman yung matalas. Eh, ayaw ko ng ganun matalas. Sarap na sabaw. Dala mo si Bunso niyan.
Mayo. Ano? <laughs> Ayaw sa camera eh. <laughs> Tingnan natin yung loob niya.
Baka naman makaugtol sa kamay mo. Nakaano ang dulo.
Ay, alangan may. Ano, masyado.
Ay, sarap niyan sa salad.
Buko salad po ito mga FarmVin.
Ay, ali ah.
Ano, ito na. Malambot maigi ito may sa ano, sinangag.
O, ano kukunin mo?
Pero mas maganda, maganda nga ito. Maganda sana yung niyog.
Ang dumi.
Hindi ah.
Talupan mo pa yung ilalim. Maputik.
Wala, walang putik yan.
Saan ba sinimot?
Sa baba.
Kutsara po. Naging tinidor.
Yan ay kukunin mo. Lalo naman yung murang-mura, wala yung laman.
Mahanap. Masyado itong murain pa sa sana nga.
Tanghali na. Iyan, tumaob.
Ay, nahulog.
Simot.
Gusto mo may ah. Meron na po. Merinda. Libre. Ay, isa ba? Walang putik ah. Wala pa.
Yung kamote, isang taon na sa lupa.
Apat lang. Buwan. Gusto mo ba?
Yan, matigas.
Hop. Mahanap tayo, may. Medyo ano dun sa may daan. Dating kinukuha natin.
Pag magaling na ubo namin, kawitin mo sa buwig. Ganyan, salad.
Ito.
Yan! Hindi ka na! Yan, ayos na yan. Apat na.
Ayos na ito.
Dami, apat. Takay. Babalatan mo pa ba?
Babaltang ko na ah. Mahirap magkahid may balat. Makapal.
Kahit pakayod ng yun. Huwag mo na babaakin.
Doon ha.
Gawa ng sabaw. Gusto ni Utoy. Tama lang ano, yung ganyan ano.
Ayos lang eh. Ito na po natin nakuha ang alangan. Dala kayo rin ko lang po ng madali. Magtitimpla po tayo.
Masarap marami paminta.
Oh, mabango po. Yun lang po tatlo. Yung ano nito, ang timpla. Nakahid na po natin itong ano, alangan po mga FarmVin. Oh. Kinukuha po natin yung piga. Ito nasa ibabaw po. At yan po ay dinudurog po sa ano, alangan para mas lumasa po. Yun po magpapalasa. Yung ano po, yun ito po. Pinakataba niya. Naka na may, lagayan.
Lang.
Balat.
Yung taba po. Nalagyan na po natin ng hipon. Lagyan na po natin ng bawang. Ito po yung rekado niya ay. Asin po. Mamaya po natin dagdagan kung may lasa na o matabang pa. Tapos pamintang durog po. Masangag na po tayo. Yari na po. Pula na ah. Kaunting halo-halo lang po ay iya. Maya-maya po ito luto na. Sinangag na hipon. Para sa pananghalian natin. Yeah. Nilagyan po natin ng konting asin kanina mga FarmVin. Medyo matabang po ay. Depende po sa inyong panlasa. Di kung matabang, di dagdagan nyo po ng asin. Lagyan po natin ng siling green. 5 piraso po. Bango po nito. Luto na po mga FarmVin. Yan, ang bango na po. Yan oh. Igang-iga na po. Yeah. Libre po ang ating ulam ngayon tanghalian mga FarmVin. Ano po? Yan oh. Namumula ay. Okay na po.
Ito yung huli niyong hipon, no?
Oo, kanina. Eh, kakain na! Ito, mainit ito. Kain po mga FarmVin. Sila mga may po ito. Nag-merienda daw po, maya maya daw sila makakain. Walang ahang ito yan, ano?
Wala ko.
Mainit. Ano ito? Panalo ang bahaw. Ang panalo ang lasa. Ay magkakamay ito eh. Gawa ng ano. Sarap mga kamay. Ikaw ba? May kamay.
Hmm.
Salamat po. Sinangag na hipon. Nagluluto ka ng ganito ito eh.
Hmm?
Nagluluto ka ng ganito. Hindi.
Di pa.
Ngayon lang nakatikim.
Yung nakaraan pa.
Ay, dito rin.
Hmm.
Kain po. Kain, kain.
Eh.
Kain na.
Pambili ng kape.
Ano?
Ano ate ko ata pambili kape?
Pare, kain na.
Kaya na ako. Wala na.
Hap. Panalo ano ito eh.
Hmm.
Bago motor ah.
Bago. Ano namin doon?
Na paano ba?
Ano siya, sagad namin doon sa stick nagsingaw.
Yung kahapon din.
Hmm.
Putol na ang ano ng pito. Ano?
Baka.
Wala ba starter yan? Ito po yung ating pakain sa bake po natin mga kaparmbin. Early win po. Ito po yung sadyang binibigay kapag ka bagong ano po kuha, bagong bili, ganun po. Ito po ay yung pino po ang kanyang pagkapilit. May pa po itong gatas. Ito po yung ating binili kay parang ng kahapon. 7 piraso po. Papakainin natin. Kain na. May lagayan po ng tubig yan. Kikik, mga busog pa pala. Binigyan ni mami kanina ito.
Dito po tayo sa ating inahin na anak po mga FarmVin. Nakaraan pong gawa natin ay ano, mababa po yung ating pagkagawa nito. Kailangan po ay mataas po mga FarmVin para makabuhilo yung ating inahin sa pagpapadede. Ay ngayon itong limang ito ay puro galon po ang sukat. Mabababa po. Pero yung ating ginawa po dyan sa yung dagdag po natin dalawa, okay na po ang mga sukat nun. Isang ruler na ano, may isang ruler ano. Yun po, isang ruler dapat. Ay nagkamali nga tayo noon, bago pala ang tayo noon. Ang gagawin po natin, tatanggalin itong pinalagay po natin. Kapag ka hindi natin tinanggal itong nakakilong ito, nakakaipit po ng biik. Yung lahat po, nakatanggal na po natin. Ito nga po yung anak na siguro mamaya or bukas, may gatas na rin po ay. Itatanggalin na po natin. Ay, may nalabas na may. Antay-antay na lang po tayo. Pag po kayo gagawa ng ganito, kailangan po yung mataas. Mga isang ruler nga. Isang dangkal mahigit po ay. Isa't kalahati po. Ang kailangan, isa't kalahating dangkal. Ang taas nito.
Dapat are kasi eh, are ay dinit eh.
Oo, ito.
Tapos saka lalagyan na nakagayon.
Napababa po yung ating
Pagka-sit up.
pagkalagay. Mas maganda po pala kung gagawa kayo, mauna itong flooring. Gawa ng masusukat natin yung, masusukat nyo po yung taas po nito. Katulad po ng ginawa natin sa kabila.
Tinara na lang ng butas.
Oo. Ganun po ang nangyari, mas maganda. Ito po sa bayan ay ang hirap po sa bayan.
Malambot.
Malambot pa yung flooring. Yan, okay na po. Natanggal na po natin. Hanggat di po tayo nagkakamali, hindi po tayo matututo. Kumbaga nga po ay first time natin po itong ginawa. Ayun. Sa una po talaga nagkakamali. Siyempre baguhan po. Pero habang tumatagal po, kumbaga po ay napapag-aralan mo din yung magandang ano po, yung magandang kasa po nito. Yung magandang lagay. Kaya susunod po ay siyempre iba-iba na po. Yung mas mataas na po.
Ma-adjust po natin ito kapag ka, siguro pagkapanganak na ano. Mababang maigi po talaga ito, lalo na po't malaki ang ating inahin. Kailangan na medyo ano po, mataas po. Doon naman po sa kabila.
Tanggal mo yun ang lalaglag. Tanggal mo yun ang lalaglag.
Wala.
Ayun o. Ayun o, laki. Yan.
Ayan, gayak na gayak na po ito. Yun na lang huli. Lalagyan na lang ng stigmatic. Ay, ito na lang po. Plastic matting. Lalagyan na lang kawad. Ayos na po.
Ayan pa. Sa kabila. Wala. Yan. Hindi.
Wala na. Update ko na lang po kayo dito sa ating ano, mga alagang inahin.